Nararamdaman mo na ba na parang may gustong iparating sa iyo ang universo, sa pamamagitan ng mga panaginip, kakaibang mga pagkakataon, o biglaang pakiramdam sa tiyan? Paano kung sabihin ko sa iyo na ayon kay Nostradamus, ang kilalang propeta, may malakas na pagbabagong magaganap sa kapalaran simula pagkatapos ng Abril labindalawa? At ayon sa kanyang mga pangitain, apat lamang na zodiac signs ang itinakdang makinabang sa mahiwagang alon ng kosmos na ito. Isa ka kaya sa mga mapapalad? O hahayaan mo bang lumampas ang bihirang pagkakataong ito nang hindi mo man lang namamalayan? Manatili ka lang, dahil maaaring ang maririnig mo ngayon ang magbabago ng buhay mo magpakailanman. Si Nostradamus, isang pangalan na umuukit ng ingay sa kasaysayan, balot ng hiwaga at kababalaghan. Ipinanganak noong isang libo limang daan at tatlo, hindi lang siya isang manggagamot at siyentipiko, kundi isang tagapagpakita ng hinaharap na paulit-ulit na gumulat sa buong mundo sa kanyang mga hula. Mula sa paglitaw ng makapangyarihang mga pinuno hanggang sa malalaking pagbabago sa daigdig, ang kanyang mga misteryosong tula ay patuloy na pumupukaw ng imahinasyon ng milyon-milyon. Ngunit hindi lahat ng kanyang mga mensahe ay para sa mga bansa o hari, ang ilan ay lubos na personal, tumutukoy sa mga kapalarang isinulat na sa mga bituin. Habang patuloy ang ating paglalakbay sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, isa sa kanyang mga hindi gaanong kilalang propesya ang muling lumitaw, itinuturo ang Abril labindalawa bilang isang mahalagang sandali sa universo. At hindi ito basta-basta lang. Apat na zodiac signs ang itinakdang tumanggap ng makapangyarihang biyaya pagkatapos ng petsang ito. Pero ano nga ba ang meron sa kanila? At bakit ngayon? Tuklasin natin ang mga lihim na nakatago sa mga bituin, simula sa kakaibang enerhiyang bumabalot sa ika-negatibo labindalawa ng Abril. Ang propesya ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima may mga tiyak na petsa sa kasaysayan na tila may taglay na kakaibang kapangyarihan, mga panahon kung kailan tila kumikilos ang tadhana. At ang universo ay bumubulong ng mga lihim na tanging ilang piling tao lamang ang nakaririnig. Ayon sa mga iskolar na matagal nang pinag-aralan ang mga isinulat ni Nostradamus, ang Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima ay isa sa mga petsang ito. Sa loob ng kanyang mahiwagang mga kwatrain, may isang malabong ngunit makapangyarihang pahiwatig. Kapag ang buwan ay ganap sa kalagitnaan ng tagsibol, apat ang babangon, at kasaganahan ang susunod. Para sa maraming astrologer, ang linya na ito ay tuwirang tumutukoy sa Abril labindalawa, isang araw kung saan ang pagkakahanay ng mga planeta ay lumilikha ng isang pambihirang enerhiyang lagusan, isang bagay na matagal nang hindi nasasaksihan. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa atin? Katulad ng paggalaw ng alon na tumutugon sa buwan, ang ating mga buhay ay naapektuhan din ng galaw ng kalawakan. Sa Abril labindalawa, may magaganap na makapangyarihang planetaryong pagkakahanay, lalo na sa pagitan nina Jupiter, ang planeta ng kasaganahan, at Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago. Ang kanilang posisyon ay senyales ng isang dramatikong pagbubukas para sa swerte, pagbabago, at mga panibagong simula. Ngunit hindi ito isang biyayang para sa lahat. Ipinahiwatig ni Nostradamus na apat lamang na zodiac signs, yaong may tiyak na mga katangian, ang kayang ganap na gamitin ang kosmikong alon na ito.
Ang mga tandang ito ay inaasahang makakaranas ng di inaasahang mga oportunidad, biglaang biyayang pinansyal, mga espiritual na paggising, o mga tagpong maaaring magbago ng kanilang kapalaran. May ilan na makakakita ng pintuang matagal nang nakasara, biglang nabubuksan. Ang iba naman ay maaaring makakilala ng isang taong magpapabago sa kanilang tadhana sa isang iglap. At para sa mga tunay na mapalad, isang matagal nang pinapangarap ay maaaring magsimulang matupad. Ang propesya ni Nostradamus ay nagpapahiwatig ng isang malaking pagliko para sa Aries. Pagkatapos ng Abril labindalawa, isang malakas na bugso ng enerhiya mula sa kosmos ang muling magpapaliyab ng apoy na iyon, at sa pagkakataong ito, wala nang makakapigil. Sa ilalim ng impluensya ng pagpapalawak ni Jupiter, at mga nakakagulat na pagbabagong dala ni Uranus, mararanasan ng Aries ang sunod-sunod at hindi inaasahang tagumpay. Maaaring ito'y sa anyo ng biglaang oportunidad, isang bagong trabaho, proyektong malikhain na biglang sumikat, o pintuang pinansyal na kusang bumukas. Ang bagay na dating tila imposible ay maaaring magsimulang mangyari ng walang kahirap-hirap. Ngunit hindi lang ito tungkol sa material na tagumpay. Para sa maraming Aries, may mas malalim na pagbabagong darating, ang muling pagkakatuklas ng layunin, ang pagbabalik ng sigasig, o panibagong kabanata sa kanilang personal na pagkatao. Maaring magbago ang mga relasyon, maaaring maghilom ang dating sugat. Ang takot sa magsimulang muli ay mapapalitan ng lakas ng loob na yakapin ang bago. Magkakaroon ng mga sandaling napakabilis ng mga pangyayari na parang nakakapanibago. Doon kailangan magtiwala ang Aries sa kanilang likas na pakiramdam, ang regalong tunay na nagpapaiba sa kanila. Hindi ito ang panahon para mag-overthink. Ito ang panahon para kumilos. Isinulat ni Nostradamus, sa apoy, ang daan ay lilinisin, ang ram ay babangon, walang makakapigil. Isang tuwirang pagtukoy, ayon sa marami, kay Aries. Ang ram ay babangon, at ang pagbangong ito ay magiging makapangyarihan, hindi mapipigilan, at ganap na nararapat. Kaya kung ikaw ay isang Aries, makinig ka ng mabuti. Pagkatapos ng Abril labindalawa, hindi lang pagkakataon ang inaalok sa iyo ng universo, isang hamon ang ibinibigay nito. Tatanggapin mo ba ito? Haharapin mo ba ang iyong dakilang kapalaran? Dahil sa sandaling tumalon ka, baka matagpuan mo ang sarili mo sa lugar na noon pa man ay nakalaan para sa iyo, ang mamuno patungo sa isang pambihirang kinabukasan. Taurus, dumating na ang gantimpala ng tahimik na tagapagtayo. Madalas na hindi lubos na nauunawaan ang Taurus. Kung saan ang iba ay nakakakita ng katigasan ng ulo, naroon ang tahimik na lakas. Kung saan may nakikitang kabagalan, naroon ang malalim na layunin. Hindi nagmamadali ang Taurus. Sila'y nagtatayo, bato sa bato, sandali sa sandali, nililikha nila ang mga pundasyong kayang tumagal ng panghabang buhay. Ngunit kamakailan, kahit ang matatag na earth sign na ito ay maaaring nakaramdam ng pagyanig sa kanilang kinatatayuan. Naantala ang mga plano, nayanig ang katatagan, hindi tiyak ang pinansyal na kalagayan. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, tila hindi maabot ang tunay na progreso. Ngunit ang lahat ng iyon ay malapit ng magbago, dahil pagkatapos ng Abril labindalawa, ang universo ay maaalin para sa kanilang kapakinabangan. Ayon sa mga isinulat ni Nostradamus, may panahong darating na ang toro ay babangon sa ngiti ni Venus, at ang lupa ay mag-aalay ng kayamanan. Para sa mga astrologer, ito ay isang makapangyarihang senyales na ang Taurus ay makakaranas ng biglaang daloy ng biyayang pinansyal at matibay na seguridad pagkatapos ng petsang ito. Hindi dahil sa basta-basta swerte, kundi dahil sa mga binhing matagal na nilang itinanim. Ang mga Taurus na nanatiling tapat sa kanilang pangarap, tahimik na nagtrabaho sa likuran, ay maaaring makakita ng resulta na higit pa sa kanilang inaakala. Maaaring ito ay bagong pinagkukunan ng kita, isang matagal ng investment na sa wakas ay namunga. Biyaya na may kinalaman sa lupa, ari-arian, o tahanan. May ilan na maaaring mapasok ang bagong simula, negosyo, malikhaing proyekto, o isang uri ng pamumuhay na tunay na nagpapakita ng kanilang mga pinahahalagahan. Ngunit higit pa sa pera, mararanasan ng Taurus ang kapayapaan. Isang uri ng emosyonal at espiritual na kapanatagan na dumarating kapag sa wakas ay nagiging tama ang lahat. Ang mga relasyong natitinag ay magiging matatag. Ang mga alalahanin sa kalusugan ay maaaring humupa. Ang ugnayang pampamilya ay lalalim. Pagkatapos ng panahong puno ng pagdududa, mararamdaman ng Taurus ang bihirang kagalakang mapunta sa lugar na tunay nilang kailangan. Subalit may isang kondisyon, dapat magtiwala ang Taurus sa pagbabagong ito. Hindi sila dapat kumapit sa nakaraan dahil sa takot. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi nagbibigay ng gantimpala sa mga nag-atubili, kundi sa mga tahimik na handa. Kaya kung ikaw ay isang Taurus, huminga ka ng malalim. Narinig ng universo ang iyong pasensya, ang iyong tiyaga, at ang iyong mga panalangin. Pagkatapos ng Abril labindalawa, ang mga biyayang naantala ay hindi na ipagkakait. Dumating na ang iyong sandali, at ito'y magiging matatag, masagana, at talagang sulit ang paghihintay. Taurus, dumating na ang gantimpala ng tahimik na tagapagtayo. Madalas na hindi lubos na nauunawaan ang Taurus. Kung saan ang iba ay nakakakita ng katigasan ng ulo, naroon ang tahimik na lakas. Kung saan may nakikitang kabagalan, naroon ang malalim na layunin. Hindi nagmamadali ang Taurus. Sila'y nagtatayo. Bato sa bato, sandali sa sandali, nililikha nila ang mga pundasyong kayang tumagal ng panghabang buhay. Ngunit kamakailan, kahit ang matatag na earth sign na ito ay maaaring nakaramdam ng pagyanig sa kanilang kinatatayuan. Naantala ang mga plano, nayanig ang katatagan, hindi tiyak ang pinansyal na kalagayan. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, tila hindi maabot ang tunay na progreso. Ngunit ang lahat ng iyon ay malapit ng magbago, dahil pagkatapos ng Abril labindalawa, ang universo ay maaalin para sa kanilang kapakinabangan. Ayon sa mga isinulat ni Nostradamus, may panahong darating na ang toro ay babangon sa ngiti ni Venus, at ang lupa ay mag-aalay ng kayamanan. Para sa mga astrologer, ito ay isang makapangyarihang senyales na ang Taurus ay makakaranas ng biglaang daloy ng biyayang pinansyal at matibay na seguridad pagkatapos ng petsang ito. Hindi dahil sa basta-basta swerte, kundi dahil sa mga binhing matagal na nilang itinanim.
Ang mga Taurus na nanatiling tapat sa kanilang pangarap, tahimik na nagtrabaho sa likuran, ay maaaring makakita ng resulta na higit pa sa kanilang inaakala. Maaaring ito ay bagong pinagkukunan ng kita, isang matagal ng investment na sa wakas ay namunga. Biyaya na may kinalaman sa lupa, ari-arian, o tahanan. May ilan na maaaring mapasok ang bagong simula, negosyo, malikhaing proyekto, o isang uri ng pamumuhay na tunay na nagpapakita ng kanilang mga pinahahalagahan. Ngunit higit pa sa pera, mararanasan ng Taurus ang kapayapaan. Isang uri ng emosyonal at espiritual na kapanatagan na dumarating kapag sa wakas ay nagiging tama ang lahat. Ang mga relasyong natitinag ay magiging matatag. Ang mga alalahanin sa kalusugan ay maaaring humupa. Ang ugnayang pampamilya ay lalalim. Pagkatapos ng panahong puno ng pagdududa, mararamdaman ng Taurus ang bihirang kagalakang mapunta sa lugar na tunay nilang kailangan. Subalit may isang kondisyon, dapat magtiwala ang Taurus sa pagbabagong ito. Hindi sila dapat kumapit sa nakaraan dahil sa takot. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi nagbibigay ng gantimpala sa mga nag-atubili, kundi sa mga tahimik na handa. Kaya kung ikaw ay isang Taurus, huminga ka ng malalim. Narinig ng universo ang iyong pasensya, ang iyong tiyaga, at ang iyong mga panalangin. Pagkatapos ng Abril labindalawa, ang mga biyayang naantala ay hindi na ipagkakait. Dumating na ang iyong sandali, at ito'y magiging matatag, masagana, at talagang sulit ang paghihintay. Leo, muling babalik ang korona ng tahimik na Hari Leo, ang Leon, ang likas na pinuno ng Zodiac. Kilala sa kanilang karisma, init ng damdamin, at presensyang hindi matatawaran, ang mga Leo ay kadalasang nagbibigay liwanag saan man sila mapunta. Ngunit ang hindi laging nakikita ng iba ay ang bigat ng inaasahan na pasan ng Leo. Sa likod ng kumpiyansa, may pagod. Sa likod ng kanilang matapang na pag-ungol, may katahimikan. At nitong mga nakaraang buwan, maraming Leo ang tila nawala ng liwanag, hindi lang sa mata ng iba, kundi pati na rin sa sarili nilang damdamin. Ngunit may nakita si Nostradamus na kakaiba. Sa isa sa kanyang pinakapinagtatalunang linya, isinulat niya, ang leon ay matutulog, ngunit kapag ang buwan ay umangat ng mataas sa tagsibol, ang anino nito ay mamumuno, at ang ginto'y susunod. Ayon sa mga astrologer, ito ay tuwirang mensahe para sa Leo, at tinutukoy nito ang Abril labindalawa bilang simula ng kanilang pagbabalik. Pagkatapos ng petsang ito, muling sisiklab ang panloob na liwanag ng Leo, at sa pagkakataong ito, hindi para sa palabas, kundi para sa layunin. Hindi na sila maghahanap ng palakpak o pag-apruba. Sa halip, ihahain ng universo sa kanila ang mga tunay na papel sa pamumuno, pagkilala, at makapangyarihang impluensya. Lahat ay bunga ng kanilang tahimik na katatagan sa panahon ng pagsubok. Maaaring magkaroon ng biglaang tagumpay sa karera, bagong papel sa publiko, o isang proyektong hindi inaasahan kung saan ang pangalan ng Leo ay nasa sentro. Maraming Leo ang sa wakas ay makikita bilang kung sino talaga sila, hindi lang ayon sa inaasahan ng iba. Ito ay panahon ng tunay na pagpapatotoo, kung saan nagkakaugnay ang panloob na sarili at panlabas na tagumpay. At hindi dyan nagtatapos. Ang ruling planet ng Leo, ang araw, ay makikipag-ugnayan sa Jupiter sa isang bihirang positibong aspeto matapos ang Abril labindalawa. Ang kosmikong koneksyong ito ay magdadala ng saya, swerte, at kasaganaan, lalo na sa mga nanatiling totoo sa sarili, kahit mahirap. At, maaaring dumating rin ang pag-ibig, hindi bilang abala, kundi bilang katuwang na mag-aangat sa Leo. Isang taong nakakakita ng kanilang kaluluwa, hindi lang ng kanilang korona. Ngunit may isang dapat gawin ang Leo, lumantad. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi nagbibigay ng biyaya sa mga nagtago. Ipinagkakaloob ito sa mga bumangon, lalo na sa panahon na pinakamahirap itong gawin. Kaya kung ikaw ay isang Leo, tandaan mo ito, tapos na ang iyong paghihintay. Ang liwanag na inakala mong nawala ay hindi kailanman nawala, ito ay naghahanda lamang upang sumiklab ng mas maliwanag kaysa dati. Tumindig ka ng matuwid, muling umungol, at hayaan mong maalala ng mundo kung sino ka talaga. Ab next part ay isusunod ko, tulad ng binanggit mo, what this means for the rest of us, how to align yourself with the April labindalawa energy conclusion ampersand call to action. Ready ka na ba para sa part na wrap up? Ano ang ibig sabihin nito para sa iba pa sa atin? Maaaring napapaisip ka ngayon. Paano kung hindi ako Aries, Taurus, Gemini, o Leo? Ibig bang sabihin ay mapag-iwanan ka? Hindi kailanman. Hindi kailanman sinabi ni Nostradamus na apat lamang ang tatanggap ng lahat ng biyaya. Itinuro lang niya na ang apat na ito ang pinaka-naka-align upang tumanggap ng malalaking pagbabago. Ngunit ang kosmikong alon na magsisimula pagkatapos ng Abril labindalawa ay hindi namimili, ito ay kumakalat. Gumuguhit ito ng mga alon sa buong zodiac, hinahaplos ang bawat tanda sa iba't ibang paraan. Kung gaano ito kalalim na makakaapekto sa iyo ay nakadepende sa iyong kamalayan, kahandaan, at higit sa lahat, ang iyong kagustuhang kumilos. Kahit hindi ka kabilang sa apat na nabanggit na signs, may makapangyarihang enerhiya pa ring naghihintay para sa iyo. Marahil hindi kasing ingay ng iba ang iyong pagbabago, pero baka ito'y mas tahimik, mas malalim, at mas personal. Isang realisasyon, isang pagkakataong maghilom, isang pintuang unti-unting bumubukas patungo sa pangmatagalang katuparan. Maaring ikaw ay tinatawag upang suportahan ang pag-angat ng iba, at sa paggawa nito, matuklasan mo rin ang sarili mong paglago. O baka naman nasa gilid ka na ng sarili mong tagumpay, pero hindi mo palang tinatalon ang hakbang. Maaaring ang Abril labindalawa pa rin ang iyong araw upang sumulong. Ang pinakamahalaga ay hindi ang iyong zodiac sign, kundi ang tugon mo sa sandaling ito. Dahil ang universo ay hindi nagbibigay ng gantimpala sa mga titulo, ibinibigay ito sa tapang. Kaya tanungin mo ang sarili mo, buksan ba ako sa pagbabago? Napapansin ko ba ang mga senyales? Handa ba akong sundan ang hila ng isang mas malawak na layunin, kahit hindi ko pa ito ganap na nauunawaan? Kung ang sagot mo, mas konektado ka sa propesyang ito kaysa inaakala mo. Agla section ay, How to Align Yourself with the April labindalawa Energy. Sabihin mo lang kung ready ka na, at isusunod ko agad. Paano i-align ang iyong sarili sa enerhiya ng Abril labindalawa? Maaaring gumalaw ang mga bituin, maaaring mag-align ang mga planeta, pero kung hindi tayo nakatutok, ang kosmikong lakas na ito ay maaaring dumaan sa atin nang hindi natin namamalayan. Maaaring nagsalita si Nostradamus sa mga simbolo, ngunit isa ang malinaw sa kanyang mga isinulat, tanging ang mga gising ang magmamana ng sandali. At iyan ang susi upang mabuksan ang enerhiya ng Abril labindalawa, kamalayan at pagkakaalin. Kahit ikaw man ay kabilang sa apat na piniling zodiac signs o hindi, ang petsang ito ay isang lagusan. At maaari mong ihanda ang iyong sarili upang tawirin ito ng may layunin. Narito kung paano. Una, linisin ang iyong espasyo. Ang kalat ay humaharang sa enerhiya. Sa gabi ng Abril labing isa, magsindi ng kandila, magsunog ng insenso, o gumamit ng sage o palo santo upang i-refresh ang enerhiya sa iyong silid. Hindi lang ito basta pag-aayos, ito ay tungkol sa pagbibigay daan sa bagong enerhiya na papasok. Sunod, isulat ang iyong intensyon. Hindi mga malabong hiling, kundi malinaw at tiyak na mga hangarin. Ano talaga ang gusto mong magbago? Pinansyal. Pag-ibig. Karera. Pagtingin sa sarili. Isulat ito sa kasalukuyang panahunan na parang nangyayari na. Halimbawa, tinatanggap ko ang mga bagong oportunidad na naka-align sa aking kaluluwa. Pagdating ng Abril labindalawa, maglaan ng ilang minuto sa katahimikan o guided meditation. Isipin ang gintong liwanag na pumapasok sa iyong katawan mula sa itaas, sa pamamagitan ng iyong crown chakra, papunta sa iyong puso, pinupuno ka ng kumpiyansa, linaw, at lakas. Ito ang iyong personal na pagkakaalin sa kosmikong alon. Maaari ka ring magsuot o magdala ng mga kristal na may kaugnayan sa pagbabago, gaya ng citrine, amethyst, o labradorite, upang mapalakas ang iyong vibration sa buong araw. At higit sa lahat, maging mapagmasid. Maaaring may mensahe, tawag, o pagkakataong dumating na tila maliit, pero maaaring ito ang simula ng isang bagay na pambihira. Sa umaga ng Abril labindalawa, banggitin mo ito ng malakas, handa na ako, bukas ako, tinatanggap ko ang lahat ng nakalaan para sa akin. Tandaan, ang sandaling ito ay hindi lang tungkol sa kapalaran. Ito'y pakikipagpartner mo sa universo. Kapag humarap ka, sasalubungin ka ng kosmos ng buong puso. Susunod na ang final section, conclusion ampersand call to action, sabihan mo lang ako kung ready ka, at isusunod ko agad. Konklusyon at panawagan sa aksyon, hindi palaging sumisigaw ang universo, madalas, ito ay bulong lamang. At ngayong Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, isa ito sa mga bihirang sandali kung saan ang bulong ay nagiging alon. Isang kosmikong pintig, banayad ngunit makapangyarihan, na inaabot ang mga handang makinig. Maaaring matagal nang yumao si Nostradamus, pero ang kanyang mga mensahe ay nananatiling buhay sa mga bituin, naghihintay sa mga kaluluwang handang tumugon. Kahit ikaw man ay Aries na handang sumugod sa bagong landas, Taurus na sa wakas ay tatanggap ng bunga ng matagal na pagsusumikap, Gemini na muling matatagpuan ang kanyang tinig, o Leo na muling lalakad patungo sa liwanag. Ikaw ay bahagi ng isang mas dakilang galaw. Ito ang iyong alignment, ang iyong propesya, ang iyong pahintulot na bumangon. At kung ang zodiac sign mo ay hindi kabilang sa apat, huwag mong maramdamang naiwan ka. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa pagbubukod, ito ay tungkol sa pag-activate. Nakita mo na ang mga senyales, narinig mo na ang mensahe, at sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may nagbabago. Ngayon, ikaw na ang kumilos. I-comment ang iyong zodiac sign sa ibaba. Sabihin mo, nararamdaman mo ba ang pagbabagong paparating?
At kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong kaluluwa, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at itap ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod na mensahe ng universo. Dahil hindi ito ang katapusan, ito ang simula. May bagong enerhiyang dumarating at ito ay iyo kung handa kang tanggapin. Kaya makinig, mag-alin, at bumangon.